You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, nag-update muli sa kanyang personal account. At spotted din siya sa Amazon Music, sa Hollywood. As usual, sobrang ganda pa din ng bawat photos na sineshare ng dalaga. At nakaka-amaze din ang pagsuporta nito sa kanyang B F F na si Janella Salvador. Ayon sa caption nito, "Fantastic film, with amazing cast. Congratulations, Piolo Pascual and Janella Salvador." Samantala, Universal Picture P H shared an amazing and smiling photoshoot of Liza Soberano. Ang ganda-ganda niya sobra, ang ating queen. Ito din ang shared photo ni Sir Ranvel Rufino with Enrique Gil. Talagang halos araw-araw na tayong updated sa Lovebirds sa kanya-kanya nilang ganap sa araw-araw. At iyan naman talaga ang gusto ng kanilang taga-subaybay. Sabi nga nila, ang two thousand twenty-four, ang taon ni na Enrique Gil at Liza Soberano. Ang dami kasi nilang pasabog ngayong taon. Sabay pa ng buwan, ang kanilang movie, parehas din silang may sarili ng itinayong production studio. Kaya good luck, and God bless, LizQuen. You deserve guys, what you have right now. Napakasipag nyo pareho, at very humble. Kaya kayo binebless ni God.
Yeah, yeah, yeah.